Mga palay ang mga naglabasan.
Luwang pa lang.
Baba nga tayo dito din eh. Dito may ano.
Pa!
Baba tayo din eh.
Sige po.
Ang kwan dyan. Abaga.
Luwang ng lote, ano?
Ha?
Bundukin nga lang.
Ha?
<laughs> Pang project talaga sa mga ano.
Bundok na lang. Mga kakao talaga ito ang tanim nito eh. Hindi palay, hindi ano. Ito inyo ito. Ito ang kay bana ni tatay mo eh.
Ito ba?
Hmm. Ito. Yung black na ito.
Hindi na ako dito inabot eh.
Hindi kasi nila. Si Ate Grace lang dito.
Doon ako sa Mindoro lumaki. Andito ang inuna ni ate.
Ha?
Inuna ni ate. <laughs>
Kaya mo ito, 45 days.
Ay, dyan po yung 45 days niya. Ay, bukod pa po yung sa taas ano?
May pera. Ha?
Sa taas.
Alay.
Meron pa po doon kulungan eh.
Ay, ano lang yan? Native.
Ah, pang native po yun. Ito pang 45 days.
Native.
Lawak ah.
Ayun oh. May napalsi.
Ah, merong alaga.
Native.
Kahit bundok eh.
Kami nagbahay. Sa likod ng kawayan na yan.
Diyan tito.
Yan.